Audio Jungle.
Magandang araw, lungsod ng Mati.
Mula sa bulwagang pambalitaan, himpilan at sandigan ng katotohanan, ito ang Phil one oh five Balita Pilipinas.
Mga impormasyong nakalap tungkol sa pagtuturo at pagtataya ng makrong kasanayang pangwika. Ito ang
Davao Oriental State University, Bachelor of Secondary Education Major in Filipino.
Sa loob ng dalawampu't limang minuto, maghahatid ng impormasyon at balitang siksik at sulit na sulit.
Kami ang inyong punong lingkod, Ginoong Alexander Tabat Balanay the third.
At Binibining Desi Jill Oyo.
Para sa unang balita, narito si Binibining Desi Jill Uyo para sa ang pagtuturo ng panunood. Binibining Desi, pasok!
Maraming salamat, Alex. Ang pagtuturo ng panonood. Ang pilosopiya ng panonood ay isang larangan ng pilosopiya nag-aaral sa edukasyong saklaw ng computer o programming video na nangangailangan ng pagsasanay na kaloob ng teknolohiya. Tunguhin ng panahon ng impormasyon na isulong ang pagkatuto ng mga mag-aaral sa mataas na antas ng pag-aaral panteknolohiya. Ang pagtuturo ng panonood ay mabisang instrumento sa mabilis na pagkatuto ng mga bata o mag-aaral. Maraming benepisyong nakukuha sa panonood o paggamit ng mga computer katulad ng mga sumusunod. Multisensory delivery, pagkakaroon ng sariling ekspresyon at aktibong pagkatuto, pag-iisip kritikal, pagkatutong kolaboratibo at kasanayang pangkomunikasyon. Narito ang ilan sa mga gawain sa panonood na maaaring ipagawa sa mga bata. Ito ay ang mga sumusunod, kagaya ng pagsusuri sa pamamagitan ng graphic organizer sa pag-uugnay ng tradisyon at akdang pampanitikan na napanood sa kwentong bayan, pagkilala sa karakter ng tauhan sa napanood na pelikula, pagsusuri sa pinanood na indie film, YouTube, video clip, at iba pa. Ito po si Binibining Desi, nag-uulat. Balik sa iyo, Alexander.
Maraming salamat, Binibining Desi Jill Oyo. Ngayon naman para sa paghahatid ng pangalawang balita, ating kumustahin si Binibining Lafayette Kulia. Binibining Lafayette, pasok!
Maraming salamat, Alex. Mga antas ng panonood. Una, intrapersonal. Ito ay nagaganap kung ang isang tao ay nagsasanay sa kanyang sarili para sa isang pagtatanghal. Pangalawa, interpersonal. Nagaganap ito kung ang isang tao ay nanonood ng isang pagtatanghal o pelikula kung siya mismo ay kalahok sa isang pagpapalabas. Pangatlo, Pangmasa, panonood na ang pangunahing kasangkot ay ang pagbabalita o paglalarawan ng impormasyon sa pamamagitan ng media. Pang-apat, pangkaunlaran. Panonooring may kinalaman sa isyong pangkaunlaran o sa lipunan. Panglima, pangnegosyo o komersyal. Panooring may kinalaman sa pagpapakilala ng iba't ibang uri ng produkto o negosyo upang tangkilikin ng mga tao. Pang-anim, pangkultural. Antas ng panonood na ipinapakita ang kakaibang kultura ng bawat lahi. Pangpito, pangsosyal o panlipunan. Panonood na binibigyang tuon ang relasyon, sosyal o ugnayan ng bawat isa sa lipunan. Pangwalo, pampubliko. Panonood na sadyang inihanda o inilaan para sa pampubliko kabatiran o kapakanan. Panonood bilang multidimensional. Una, kognitibong proseso. Sa prosesong ito, nagaganap ang pag-unawa ng tao sa kanyang pinapanood sa pamamagitan ng kanyang pag-iisip o mental na kakayahan. Pangalawa, emotional at psychological na proseso. Sa prosesong ito, binibigyang halaga at pag-unawa ng tao ang panonood batay sa kanyang damdamin o gawin. Pangatlo, aesthetikong proseso. Prosesong madaling nauunawaan ng sinuman ang kanyang pinapanood dahil nabibigyan ito ng kasiyahan sa kanya at nag-iiwan ng kakaibang imahinasyon. Balik sa iyo, Desi.
Maraming salamat, Binibining Lafayette. Ngayon naman ay dumako tayo para sa ikatlong pagbabalita. Narito si Binibining Joey Ann Beloy. Joey, pasok!
Maraming salamat, Desi. Ngayon ay tutungo tayo sa mga adbentahe ng panunood bilang isang kasanayan. Ang panunood ay isang kasanayang pinakamadaling gamitin sa larangan ng komunikasyong sosyal na maaaring itapat sa anumang larangan. Ang panunood ay proseso ng pagmamasid na manu- ng mga manunood sa palabas, video recording at iba pang visual media upang magkaroon ng pag-unawa sa mensahe o ideya na nais iparating nito. Maraming adbentahe ang makukuha sa panunood. Nahihimok nito ang pag-iisip ng mga mag-aaral. Hinihikayat ng mga video ang multisensory na pag-aaral dahil maaari silang magsama ng text, gumagalaw na larawan at tunog. Ang paggamit ng maraming mga pandama upang maunawaan ang isang konsepto ay nagbibigay daan sa mga mag-aaral na gumawa ng higit pang mga kognitive na koneksyon. Hinihikayat sila nitong mag- mas maunawaan mga konsepto at mag-isip ng malalim. Ang mga video ay isa ring mahusay na paraan upang tulungan ang mastery ng pag-aaral kung ang nilalaman ng iyong pag-aaral ay pamaraan. Maaaring tignan ng mga mag-aaral ang bawat hakbang na paulit-ulit hanggang sa kumpiyansa silang gawin itong mag-isa. Accessible. Ang YouTube ang pinakasikat na platform ng video at higit pa sa isang anyo ng entertainment. Ipinapakita sa pananaliksik na higit fifty Porsyento ang mga manuno- manonood na pumupunta sa YouTube upang matutunan kung paano gawin ang isang bagay na hindi pa nila nagawa noon. Ang adbentahe ng edukasyong nakabatay sa panunood ng video ay ang pagiging accessible nito. Ang mga video ay portable din na nag-aalok ng hindi kapani-paniwalang antas ng flexibility sa parehong mga instruktor, guro at mag-aaral. Habang nakikita natin ang pagbabago sa virtual na pag-aaral dahil sa social distancing at pandemya, kailangang ayusin ng mga paaralan ang kanilang mga diskarte para sa isang virtual na setting. Balik sa iyo, Desi.
Maraming salamat, Binibining Joey. Para sa ikapat na pagbabalita, narito si Ginoong Alexander Balada. Alex, pasok!
Maraming salamat, Binibining Desi. Ang pagtuturo ay isang sining. Kailangan nating maging isang malikhain upang mas maging kawili-wili ang pagtuturo sa asignaturang Pilipino. May pagkakaiba ang pamamaraan sa dulog at teknik. Ayon kay Edward Anthony in nineteen sixty-three, siya ay nagbibigay ng kanyang definisyon tungkol sa dulog, pamaraan at teknik. Ang dulog, ito ay set ng mga assumption o mga pagpapalagay hinggil sa kalikasan ng wika sa pagkatuto at pagtuturo. Ang pamaraan naman ay isang panlahat na pagpaplano para sa isang sistematikong paglahad ng wika at batay sa napiling pagdulog. Panghuli, ang teknik. Ito ay isang tiyak na mga gawaing nakikita sa classroom at consistent sa isang pamaraan at nauugnay rin sa isang pagdulog. Halimbawa nito ay ang pagsasadula o larong pamaraan. Para sa akin, kinakailangang magkaroon ng mabuting pamamaraan ng pagtuturo. Dapat isaalang-alang ang pagiging payak o simple at madaling isagawa upang hindi maubos ang oras sa walang kabuluhan na gawain. Kailangang masasangkot ang mga mag-aaral sa lahat ng mga gawain para magkaroon ng positibong kalalabasan. Yun lamang po at maraming salamat. Balik sa iyo, Desi.
Maraming salamat, Ginoong Alex. Para sa ikalimang pagbabalita, narito si Ginoong Mike Dil Matanga. Mike, pasok!
Maraming salamat, Desi. Balik tanaw sa mga klasikong pamamaraan sa pagtuturo ng wika. Ayon kay Marquardt, nineteen seventy-two, mayroong apat na pabago-bagong hihip ng hangin at palipat-lipat na pananaw hinggil sa iba't ibang pamamaraan na ginagamit sa pagtuturo sa loob ng classroom. Una, pamamaraang grammar translation o pamamaraang klasiko. Ang focus sa pagtuturo ay ang tuntunin sa balarila, pagsasaulo ng mga talasalitaan at iba't ibang deklensyon at pagbabanghay ng pandiwa, pagsasalin at, pag- at maraming pagsasanay. Mithiin nito ang mabasa ang literatura ng target na wika at maisaulo ang mga tuntuning balarila at talasalitaan ng target na wika. Ang pangalawa naman ay si Gouin at ang Series Method. Si Franca Gouin ay isang Pranses na guro sa Latin.
Isa siya sa mga haliging bato sa pagtuturo ng wika. Siya ay tinaguriang tagapagtatag ng metodolohiya sa pagtuturo ng wika at naglathala ng isang aklat noong eighteen eighty na may pamagat na The Art of Learning and Studying Foreign Languages. Series Method ay isang pamamaraan sa pagtuturo na kung saan ang target na wika ay tinuturo ng tuwiran at isang serye ng mga magkakaugnay na pangungusap at inilahad sa isang konseptong madaling mauunawaan ng mga mag-aaral. Yun lang po at maraming salamat. Balik sa'yo, Alex.
Maraming salamat, Mike Neal. Para naman sa ika-anim na magbabalita, ating tunghayan at ating tutukan si Ginoong John Patrick Munares. John, pasok!
Magandang umaga, Ginoong Alexander, at maraming salamat. Balik tanaw sa mga klasikong pamamaraan ng pagtuturo ng wika. Pangatlo, ang pamaraang direct. Pangunahing saligan ng pamaraang ito ay ang series method ni Gwen o ni Guen. Nananalig din ito sa mga kaisipan na ang pagkatuto ng pangalawang wika ay kailangan katulad din ng pag-aangkin ng unang wika. May interaksyong pasalita, natural na gamit ng wika, walang pagsasalin sa pagitan ng una at pangalawang wika. Halos nga walang pagsusuri sa mga tuntuning pambalarila. Ang pagkaklase ay nagaganap sa target ng wika lamang ang ginagamit. Ang mga pang-araw-araw na bokabularyo at pangungusap ang itinuturo. Ang mga kasanayang pasalita ay nililinang sa pamamagitan ng pagmomodelo at mga pagsasanay. Ang mga karaniwang bokabularyo ay tinuturo sa pamamagitan ng mga tunay na bagay at mga larawan, samantalang ang mga abstraktong bokabularyo ay itinuturo sa paraang pag-uugnay ng mga ideya. Parehong binibigyang diin ang kasanayan sa pagsasalita at pakikinig. Gayon din ang wastong pagbigkas at balarila. Pang-apat, ang pamaraang audiolingual or A L M. Ayon kang Badayos two thousand eight, batay ito sa mga teoryang psikolohikal at linguistic. Katangian nito naman ay nahahalaw kina Proctor at Seeley Morcea. Ito ay inilalahad sa pamamagitan ng mga dialogo o mga diakalog ang mga bagong aralin. Pangunahing estratehiya sa pagkatuto ay ang panggagaya, pagsasaulo ng mga parilala, at paulit-ulit na pagsasanay. Ang kayariang balangkas naman ay itinuturo sa paggamit ng paulit-ulit na pagsasanay. Halos walang pagpapaliwanag sa tuntuning pambalarila. Ang mga tuntuning pambalarila naman ay itinuturo sa tulong ng mga modelo.
Limitado lamang ang gamit ng mga bokabularyo at itinuturo ito ayon sa pagkagamit sa pangungusap. Malaki ang pag- pagpapahalaga sa pagbigkas at karaniwang isinasagawa ito sa mga lingua franca o mga language labs at mga pagsasanay sa pares minimal. Ang katutubong wika naman ay hindi ginagamit ng guro sa pagkaklase. Ang mga tamang tugon sa mga tanong, pagsasanay ay agad na pinagtitibay. Sinisikap ng mga guro na gamitin ng mga mag-aaral ang wika ng walang kamalian. Lamang po at maraming salamat. Balik sa iyo, Desi.
Maraming salamat, Patrick. Para sa panghuling pagbabalita, narito si Shaira Baso. Shaira, pasok!
Magandang umaga, Davao Oriental State University. Ang aking ibabahagi ay ang tungkol sa mga designer methods ng dekada setenta. Ayon kay Badayos noong two thousand eight, naging makulay at makahulugan ang dekada setenta dahil sa dalawang kadahilanan. Una, sumigla ang mga pagkatuto ng wika sa loob at labas ng classroom. At ikalawa, nabuo ang ilang inobasyon kung hindi man mga revolusyonaryong paraan sa pagkatuto. Ibig sabihin, ang ganitong paraan ay napausbong at napalawak upang magkaroon ng pagsigla ang mga pagkatuto. Ang mga designer methods ay ibinahagi sa maraming guro bilang pinakabago at pinakamahalagang bunga ng pananaliksik pangwika. Ayon yan kay Noonan noong nineteen eighty-nine. Ang mga sumusunod ay ang mga pangunahing panga-, pamamaraan noong dekada setenta. Una, ang Community Language Learning o C L L. Ikalawa, ang Suggestopedia. Pangatlo, ang Silent Way. Pang-apat, ang Total Physical Response o T P R. At ang panglima, ang Natural Approach. Ano nga ba ang Community Language Learning o C L L? Ito ay isang klasikong halimbawa ng pamamaraan na batay sa domain na padamdamin. Noong panahon na iyon, kinilala ng marami ang pagpapahalaga sa damdamin ng mga mag-aaral sa wika. At isa ang pamaraang ito sa lumabas noon na may pagbibigay diin sa likas na damdamin ng tao. Binibigyang diin dito ang pagkaunawa at pagsasalita dahil paraan ito ng teaching method kung saan nade-develop at nalilinang ang pagkatuto sa pagsasalita na nararapat nilang matutuhan. Ito ay ekstensyon ng modelong Counseling Learning ni Charles A. Curran. Pangalawa, ang Suggestopedia. Ito ay naisasagawa ang mahahalagang bahagi ng isang kalagayang palagay ang kalooban ng bawat mag-aaral at relax ang kanilang isipan. Ipinahayag dito na ang paligid at nasasakupan ng silid ay mahalaga ang salik sa pagtiyak na komportable at kumpiyansa sa mga mag-aaral. Naipapakita din dito ang iba't ibang pamamaraan kabilang ang sining at musika sa pagtuturo ng wika. Isa sa mga katangian ng Suggestopedia ay napalinaw ang kahulugan sa pamamagitan ng pagsasalita sa katutubong wika. Nang sa gayon ay hindi mahihirapan ang mga mag-aaral sa pagkuha ng impormasyon sa wika.
Pangatlo, ang Silent Way. Nailunsad ito ni Caleb Gattegno at ayon sa kanya, ito ay pinanghahawakan sa paniniwalang mabisang pagkatuto kung ipinaubaya sa mga mag-aaral ang kanilang pagkatuto. Ang mag-aaral sa isang classroom na Silent Way ay nagtutulungan sa proseso ng pagtuklas ng mga kasagutan sa mga suliraning pangwika. Sa ganitong kalagayan, nanatiling tahimik ang guro kaya ang katawagan ay Silent Way. Isa sa mga katangian nito ay ang tahimik ang guro sa maraming oras ngunit aktibo sa pagbibigay ng sitwasyon at pakikinig sa mag-aaral. Nagsalita lamang siya upang magbigay hudyat o clues. Pinapayagan ang interaksyon ng mag-aaral sa mag-aaral. Pang-apat, ang Total Physical Response o T P R. Ito ay pinaunlad ni John Asher noong nineteen seventy-seven na naisasagawa kaugnay sa kilos. Ito ay nagsasabi na ang pagkatuto daw ay epektibo kung may kilos na isinasagawa kaugnay ng wikang pinag-aaralan. Ang isang typical na Total Physical Response na pamamaraan ng maraming kayarian sa pagsasalita na nag-uutos. Ang mga pag-uutos ay payak at madaling isagawa. Pinalilinaw ang mga kahulugan sa pangalawang wika sa pamamagitan ng mga kilos. Halimbawa nito ay ang isara mo ang pinto, tumayo, umupo. Sa ganitong paraan, mapapadali ang kanilang pagkatuto tungo sa pangalawang wika. Panglima, ang natural approach. Nilalayo ng natural approach na malilinang ang mga personal na batayang kasanayang pangkomunikasyon tulad ng gamiting wika para sa pang-araw-araw na nakapokus sa sitwasyong kagaya ng pakikipag-usap, pamimili, pakikinig sa radyo at iba pa. Ang guro ang hanguan ng mga input at, at tagalikha ng iba't ibang kawili-wiling gawain pang classroom gaya ng laro, maikling dula-dulaan at pangkatang gawain. Yun lamang po at maraming salamat. Balik sa'yo, Binibining Desi.
Maraming salamat, Binibining Shaira. At dito nagtatapos ang aming pag-ulat sa umagang ito.
Muli, kami ang inyong punong lingkod. Ako si Binibining Desi Oyong
At ako naman si Ginoong Alexander Tabat Balanay the third.
na nagsasabing
Lahat ilalantad.
sa inyo'y nararapat.
Ito ang Phil one oh five Balita Pilipinas.
Phil one oh five Balita Pilipinas.
Audio Jungle.